Puntahan natin ang kaganapan patungkol sa Valentine's Day. <laughs> Lahat tayo dumaan. Oo, nung tayo, ikaw Faisal, ako nung high school din, pag February 14, hindi ko alam kung bakit ka nakikiuso, sumusuot ka ng red. Pula. Kasi daw, yung pula na yan symbolizes love, care, affection. Yun yung sa mga West. Bakit nga ba ito nangyari? Itong Valentine's Day, wala ito sa mga naunang kapanahunan. Nangyari lang ito noong sumalpot itong isang pari na monghe na ang pangalan niya ay si Valentino. Namatay siya noong 697 or 98 AD. Bakit? Anong patungkol sa kanya? Sa kapanahunan ng third century, mayroong emperor ng Roma sa Rome na ang pangalan niya ay si Claudio II. Si Claudius II, ipinag-uutos niya sa kanyang mga kawal dahil sa kapanahunan ng mga emperor ng mga Romano, gusto nila malakas ang kanyang mga kawal. Ipinagbawal niya na ang mga kanyang sundalo ay mag-asawa ng mga babae at magmahal. Dahil ang gusto niya ay ang mga sundalong ito ay manatili na malakas sa pakikipagdigma, pakikipaglaban. Kaya dahil sabi niya, paniniwala niya, pag nag-asawa to, nagkaroon pa ng mga anak, ay mawawala ang mga lakas nila. Itong si Valentinus na isang pari, hindi siya sang-ayon. Hanggat napabalitaan ni Claudius II na hindi siya sang-ayon at siya ay kinalaboso. He was imprisoned. Nandun siya, napunta siya doon sa kalaboso. Noong siya ay nakalaboso, mga kapatid, ang nangyari noong siya ay napunta sa kalaboso ay may isang babae, ito sa isa na nasabi na si Asterius, na isang tagabantay doon sa kulungan na yon, na mayroon siyang anak na si Julia. Si Julia, ipinanganak na bulag, na may kagandahang maakit na babae. Nagkaroon sila ng ugnayan ni pare. Pare sino? Si Valentino. <laughs> Kaya bagat naman sa Islam tayo, pinapahintulutan tayo na mag-asawa. Dahil alam ng Allah, kailangan natin yun.
Pero itong pari, na bawal sa kanila, pari din sa kanila, yung pag-aasawa at yung pagmamahal, nahulog ang loob niya dito kay Julia. Nalaman ito ng pari at hanggang sinistensyahan ito, nalaman ito ni Claudio, nasisensyahan ito at nanatili doon sa kulungan hanggat siya ay namatay noong 270 AD, at bago siya namatay, ibinigay niya ang sulat kay Asterio o Austerio na anak, ama ng babaeng ito na si Julia, na isinulat ang pagmamahal sa Panginoon na si Jesucristo at isinulat ang ugnayan na pagmamahal nila na walang makakahadlang, hanggat isinulat niya sa pinaka-last na "From Valentino with Love." <laughs> Yan pala yung uso na ginagawa nila ngayon, From Valentine's with Love. Noong nangyari ito, namatay, dinagsa. Dahil nagpatayo na mayroong isang libingan na kung saan naging tanyag itong si Valentino dahil sa usapin sa pagmamahal niya sa ipinagbabawal sa babaeng ito, at mayroong tinatawag na Praxedis, isang tanyag na kilala sa Roma na simbahan na kung saan doon inilibing sa tabi niya at may puno doon na si Julia ay nagdadala ng mga pulang mga roses at puno ng mga pink na roses at mga white na roses, at siya ay lubhang nagluksa sa pagmamahal na napag-iwanan ni Valentino. At mula noong namatay si Valentino na February 14, 270 AD, mula noon sinimulan ang pagdiriwang ng mga kuffar sa kanilang pagmamahal sa kung sinong mahalin mo, i-celebrate mo. Tignan mo ngayon ikaw, Muslim, makikiisa ka na rin, makikiuso ka na rin. Anong sabi dito ng mga pantas? Natural, haram. Bakit? Kasi, mga kapatid, tayo ay Muslim na ang buhay natin dito sa mundo ay pagsamba sa Allah. Lahat ng gawain natin ay pagsamba sa Allah. Magmahal tayo, pagsamba sa Allah. Mamigay tayo, pagsamba sa Allah. Matulog tayo, pagsamba sa Allah. Paggawa ng kabutihan, lahat pagsamba sa Allah. At kung gagawin mo ito, hadha mukhalifun lis-sunnah, wa hadha bid'ah, wa hadha dalal, wa hadha haram, li'annahu tashabbuh lil kuffar.
Dahil ito ay kailanman hindi makikita sa turo ni Propeta Muhammad at gumawa ng mga salafus salih, at ito ay taliwas sa turo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ito ay para kang nakikiisa na gumagaya na rin sa mga kuffar. Ang sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Ang sinumang maging tulad ng katulad ng ginagaya niya ang mga tao ay katulad din nila sila. Magiging katulad nila ang mga kanilang ginagawa, kung sino yung iniidolo mo at ginagawa mo. So ito yung patungkol dito, kapatid, sa Valentine's Day. Dahil sa pagmamahal na mali, sinunod, sikat, grabe kung paano sila magdiwang. Ito, nakuha ko rito, ha, dahil akala nyo baka <laughs> nagbibiro ako, hanapin nyo ito sa internet. Google, lahat nyo makikita. Dahil sa iba't ibang lugar, may makikita ka rito sa iba't ibang lugar na iba-iba ang kanilang mga pagdiriwang sa kanilang mga selebrasyon ng pagmamahal. The Valentine's Day symbolizes, the Valentines are some of the symbols of the Day of Heart. <laughs> Araw ng puso. <laughs> Previously taught that the heart was the source of all emotions, which is correct. But then it was associated only with love. Red roses, they are believed to be the favorite roses of the Roman god of love. God of love. Astaghfirullah wa atubu ilayh. And known as the god Venus. Si Venus. In addition to that, the red color symbolizes strong feelings, huh? And feelings that bound love, symbolizing eternal love. And lovebirds are pairs just like the Valentines. Tingnan mo ang paggawa nila dito. Subhanallah, sa mga ibang lugar, may iba't ibang uri ng kanilang pagdiriwang. People exchange white roses in Denmark. Sa Denmark, ang karamihan ay mga white roses. Expresses love. Unlike other countries that consider red as a symbol of love, and red roses and letters and flowers are each other in Australia, pati sa Australia, iba-iba. In North America, sa country ng North America, they celebrated exchanging gold between lovers. In Japan, in South Africa, in South Korea, Valentine's Day is celebrated by taking care of a women. Tayo, hindi lang sa araw tayo nagti-take care ng women. Araw-araw at gabi, dapat nating pangalagaan ang ating mga kababaihan, ang magulang mo, ang asawa mo, ang mga anak mo, hindi lang sa araw na ito. Ang sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Khairukum wa khiyarukum wa khairukum linisaihim." Ang pinakamabuti sa inyo ay sino yung may pinakamabuting pag-uugali. Ang pinakamabuting pag-uugali sa inyo ay kung sino yung pinakamabuti sa mga kababaihan. Hadith yan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. So, Dito naman sa Japan, they have the different exchanging gifts of chocolates, especially white chocolate. At ipinagbibigay nila. Mga kapatid, hindi ko alam, walang sense siguro ito dahil may mga selebrasyon na iba't iba sa atin sa Pilipinas. At ang dito ako namangha, sabi dito, sa araw na February 14, millions na naigagasto, na naibibigay, na nabibili ng mga red roses ng mga kalalakihan sa kababaihan. Ang mga kababaihan, kunti lang ang nagbibigay sa kanila ng roses. Kasi usually, ang nagbibigay naman ng roses at mga nagbibigay ng mga chocolate ay ang lalaki, di ba? So, yun ang punto doon. Ang punto doon ay marami na nagagamit na ibinibigay ng mga kalalakihan, nagagastos nila. Bakit ito, mga kapatid? Dahil hindi natin ito dapat tayo ay makigaya sa kanila. Basahin natin ang ilan sa mga sinabi ng mga pantas na kanilang hatol ifta patungkol sa mga taong nagsi-celebrate, nakikigaya, nakikihalubilo dito sa mga kanilang pagdiriwang. Una, su'ila Sheikh Saleh Al-Uthaymin rahimahullah fi Yawmul Eid al-Hub, ay al-hiya al-Valentine's. Ang sabi niya rito, subhanallah, una, annahu idun yud'a la asasa lahu fi syariah. Ito ay pagdiriwang na kailanman ay wala ito matatagpuan sa syariah ng Islam. Pangalawa, yad'u ila ishtighalil qalb bimithli hadhil umur al-mukhalafa li hadiyin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pagdiriwang na walang saysay, na ito ay walang katuturan, na wala ito sa turo ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang pinakapunto rito, mga kapatid, ang buhay natin, 24/7, ito ay lahat pagsamba sa Allah. Kaya dapat inaalay natin lahat para sa Allah. At kung may mga ganito, dito ka nagkakaroon ng kasalanan. Dahil ang kasalanan na ito ay sinusunod mo ang kagustuhan ng mga kuffar, kagustuhan ni Satanas, at kagustuhan ng sarili mo. Dito, si Sheikh Ibn Jarir, sabi niya, si Ibn Jibrin rahimahullah, la yajuz al-ihtifal bimithli hadhil a'yad al-mubtadi'ah. Hindi nararapat, bawal ito sa kamusliman na sila ay magdiriwang o makiisa sa mga katulad na ito. Li'annahu yud'a muhaddathatun la asla laha fi syariah, dahil ito daw ay kailanman mo hindi matatagpuan sa turo ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Wa ikhtilatu bainar rijal wan nisa, nagkakaroon dito na ugnayan na nagkakahalo ang babae at lalaki at napupunta sa haram at may mga nangyayari na ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala.
Lahat sila, mga kapatid, nagsabi dito na ito ay bawal sa Lajna Ad-Daima Al-Iftah. Itong Lajna dito sa Saudi Arabia. Nagkaisa sila na ang Islam, ang hatol nila dito, dalawa lang ang pagdiriwang sa Islam. Una ay ang pagdiriwang sa Idul Fitr Al-Mubarak. Ito yung pagdiriwang ng araw na pagkatapos ng Ramadan. Pagkatapos ay Idul Adha, ang araw na pagkatapos ng Hajj. Doon lang tayo pinapahintulutan na nagsasaya tayo, nagbibigayan ng mga pagkain at mga bagay at pagbibisitahan na ito ay pagmamahal para sa Allah at nasisiyahan ng bawat isa sa atin na ito ay uri ng pagsamba. Kaya ito, mga kapatid, sa Islam ay tunay na ito ay ipinagbabawal sa atin ng mga kamusliman. Kanina, bago ako pumunta rito, may nag-text doon sa page natin, "Ustad, pwede ba kami pumunta sa Valentine's party namin? Ano ang hatol dito ang Islam?" Sister, ito na. Kung ano yung sinabi ko ngayon, sana napapanood mo ito at aming mga kapatid, mga tagapanood, i-share nyo po ito sa inyong mga kaibigan at sa lahat ng mga kamusliman.